Siyempre, bumubuka-buka kayong ganun, di ba?
Opo, pinagpapawisan tuloy ako ma. <laughs>
<laughs> Nakita mo yung singit, eh, siyempre nakita rin niya yung singit mo.
Nakita niya rin po yung singit ko, feeling ko.
Ano, yung, yung plaster ba ninyo, gaano kalapad at gaano kakapal?
<laughs>
At gaano ka, ano yun? Um,
Kay kailangan kasi nun matakip 'pag tumalikod ka ta's nakaharap, kailangan takip siya hanggang dito sa ano. Pero sa'kin kasi onti lang nilalagay ko kasi kita siya masyado 'pag 'pag nagte-take.
oo.
So, yung sa'kin kay Aiko takip naman din po siya yung sa'kin.
Takip. Anong, anong amoy ng kipi ni Aiko? Kasi siyempre sixty-nine kayo, hindi naman pwedeng hindi nyo maamoy yan.
<laughs> Ma! <laughs> Ma, mabango, mabango talaga.
Ano ang scent? <laughs>
<laughs> Maano, manamis-namis, amoy pinipig. Mga <laughs> Opo.
Totoo ba yung amoy pinipig na yan? Parang luma kasabihan na yan or ma...
'Di ba guys, alam niyo ba yung amoy ng pani pinipig?
Talaga.
Ako amoy pinipig ako.
Baka naman pinipig talagang hinuhugas-hugas nyo sa inyong mga kipi.
<laughs> Aray ko, natatawa ako.
<laughs> Pero gaan, I mean, ano ang mga pinagagawa nyo? Sabi mo, may, meron dila or something, di ba?
Mm, si